Magandang hapon po, ah, Kapitan Calosa.
Ah, magandang hapon din po.
Um, matanong ko lang po, Kap, ah, regarding po ito sa mga nagbibilad na naman ng palay dito sa bypass na sinasabi po nila na humingi daw po sila ng permiso sa inyo. Ano pong masasabi nyo?
Ah, yung pagbibigay po ng permiso sa mga nagbibilad ng palay sa bypass, eh, hindi trabaho ng pamahalaang barangay yan, kahit sa barangay. Kasi yung bypass na yan, ongoing construction pa at hindi pa naitaturn over ng kontraktor sa D P W H. Kaya yung pagbibilad ng palay ay walang karapatan yung barangay, kahit sinong barangay, na magbigay ng permiso dyan. Kaya sa Barangay Bantog, wala kami binibigay ng permiso. Pero may isang bagay lang na sa panahon kasi natin, kapag ang mga magsasaka, lalo na yung isang kahit isang tuka na magsasaka, paano nilang maibebenta ng mahal yung kanilang ani kung hindi nila ibibilad? Eh yun, pinapakiusap namin na na kahit sa D P W H, nakikiusap kami doon na magbilad yung magsasaka para sa mga mahihirap na magsasaka.
Opo. Opo. Saka po nitong Guimba.
Permit, wala, walang permit na ibinibigay.
Opo.
Bawal, wala, wala sa batas karapatan yung kapitan na magbigay ng permit sa pagbibilad.
Opo. Opo. So magandang hapon po, ah, Kap Pascua. Matanong ko lang po, um, kayo po ba ay nagbibigay ng permit sa mga traders na nagbibilad ng palay dyan sa bypass?
Ah, hindi po ma'am, kasi kaming mga kapitan, lalong-lalo na ako, wala akong karapatang magbigay ng permit para magbilad ng palay sa bypass. Kasi wala namang nasasakupan ng barangay namin sa bypass.
Hmm, opo, opo.
Uh,
So ito pong ah, nakausap ko po kanina na tinatanong ko po siya kung anong apelyido niya, sabi niya po Pascua. Pero po nung matanong ko po kung saan sila kumuha ng permit sa pagbibilad ng palay dyan sa bypass, ang sagot niya po dito sa Macatcatuit. Kaya po ah, inalam ko lang po sa inyo. Pero po palang nakausap po kanina, hindi po Pascua din ang apelyido nun.
nakita ko ma'am sa picture sa cellphone mo, eh, Volante ang apelyido noon.
Ano pong pangalan nun, Kap?
Eh, dito sa barangay namin, ang popular na pangalan niya, Idro. Idro Volante.
Sidro.
Oh, Sidro.
Idro.
Volante.
Idro ba o Sidro?
Sid.
So yung palay pong binibilad doon, kanino po yon? Pas Pascua daw, pas Pascua po ang may-ari.
Eh, pagka sinabi niyang Pascua, madam, eh, yung pamangkin ko, si Kwan, Ismael Pascua Junior
Yung may manalon dyan na truck. Ah, opo. So maraming salamat po, Kap.